So ayan mga kadiskarte, good morning. Ah, sana po mapagpala araw sa atin lahat. Another day naman sa ating panibagong vlog. So ngayong araw is ah, dito naman tayo sa ating fish pan. Ayan. So napakasukal na, mapakadamo na. Dahil di na po tayo nakapagtanim dahil gawa na po ng ulan ng ulan. Ayan, matubig po yung paligid at uh, hindi na po natuyo. So pina, pina-stable ko ay bayaw kaso hindi na po natuyo. At uh, hindi na pwede natin taniman dahil nga sobrang tubig. Pag tinaniman natin, mamamatay lang po yung ano, yung mais sana uli. Sayang nga lang at uh, dapat nakapagtanim pa tayo ng isang beses kaso hindi na po kinaya ng ano, kasi ano na po ngayon, malapit na. So isang buwan na lang po yung ating, isang buwan na lang po tayo dito. Kaya hindi na pwede natin taniman na. Hindi na po umarok yung ating pagtatanim. So kaya ang hindi ko na po lininis. Ayan, madamo. Makapal na po yung mga sukal. Tsaka hanggang dito may tubig pa rin po. Kaya ang gagawin po natin ngayon is papatuyuan na po natin yung huling butas doon. Hindi na po natuyuan to. Oh. May tubig lagi. Hmm. Kasama ko itong dalawang mak makulit kong aso, alaga. Ayan, may tubig pa po ito. So subukan natin patuyuin para baka sakaling may makuha pa tayo kahit papaano. So dito, konti na lang ang laman, pero doon po sa kabila marami. Kaya subukan po natin na uh, patuyuin. Dito natin tatapon yung tubig. Baka sakaling swerte po tayo ng at ay, pagpapatuyo natin. Ayan. Kaya may makuha pa tayong maganda-gandang dami isda. So subok, sana meron. At uh, hindi tayo ma kung sa ating uh, papatuyo na to. Ayan, dito marami pa po ditong hito eh. Ayan, lumulundag. Ang problema lang po, ang kapal na po ng sukal. Kaya hindi natin alam kung mapapatuyo natin ito. Lalim pa po. So ngayon lang po, sa tagal po ng buwan na buhat po ng pagkakabaha nung uh, nakawala yung ating mga alaga dyan. Ayan, ngayon lang po natin siya pwedeng patuyuin. Sana mapatuyuan po natin. Pagka hindi po kinaya patuyuin eh, ititigil na po natin pagpapatuyo. Kasi sayang po yung makina yung ano, gasolina.
Kung hindi naman po natin mapapatuyuan. So papaandar na po natin to. Kaya matagal ito pong nabakante eh. Linipat na po namin to dito. So dun na ito nakaraan ng araw. Lipat namin kahapon dyan. So ayan, patuloy na natin. Yung tubig po dito kabilaan pa po, kaya medyo kahirapan pa tayo nito. Ay nako, ayaw. Huh? Ayaw talaga mandar. Sapa, sapa. Mandar ka na ha. So ayan mga kadiskarte, mababaw na. Bumili na rin po tayong diesel oh. Kasi wala na po yung na-stock natin diesel. Tanghali na po. Wala, di pa rin natutuyo. Meron pa rin tubig galing dito.
Maraming hipon, oh. Hipon, hipon. Ayan na po, maraming isda dyan, oh. Umaangat, umaangat. So ayan mga kadiskarte, lumitaw na yung mga isda. Mapapansin na natin. Marami pong, ayan oh, malabo. May mga tilapia rin kaso maliliit. Hmm. Yun, marami po dun sa unahan. Ayan oh. Malangoy. Hmm, malangoy po. Ayan. Nasa ilalim. Marami pa po oh. Oh. Hmm. Malabas sila. Ayan siya oh. Yun, marami pa po dun sa unahan. Sana marami pa tayo makuha dyan oh. Kasi mababaw na. Kaya inalisan natin ang bara. May bara pala doon na plastic sa dulo kaya mahina iagos yun. Lumakas uli. Humina kanina kasi may barado pala. Ayan o. Mga isda, nagsisi ano na.
Ay, paghalo. Oh. Papasok lang kami. Wala naman doon ah.
Wala naman. Oo. Yung butas-butas. Tasan.
Wala. Marami rin po na laman. Meron pa tayong twenty to twenty kilos na makakuha. Doon, marami pa sa kabila. Yeah. Gasa mo muna.
Eh, good news pa po at uh, nakakuha pa tayo ng fifteen to twenty kilos. Ayan, so natuyuan natin to. So bukas yun naman, yung kabilang butas naman. At, uh, thank you very much at uh, nakadali tayo ng pang-ulam. Ayan to, marami-rami po ito. At uh, may mga tilapia rin po yan, madami po tilapia rin yan eh. Yung mga dito ng ibang tilapia nga po, nagsipunta na rito yung galing dyan, nagpunta rin dito. So dami pong ano, hipon din, maliliit. At uh, nagpapasalamat tayo sa taong tumulong sa atin dito. Kahit pa nalugi po tayo, eh hindi po tayo pinabayaan. At uh, binigay niya po po sa atin yung mga gamit, kagaya ng makina po na yan, tsaka yung mga ay, mga lahat po ng gamit na nabili ko dito sa fish pond is binigay po sa atin. Kaya malaking pasasalamat ko sa taong tumulong sa akin at uh, hindi po niya tayo pinabayaan hanggang sa huli. Kahit na tayo ay lugi na eh, eh hindi po siya nag atubilin tumulong pa rin sa atin. At na hindi na po tayo, hindi tayo kumita, hindi natin nabalik yung kanyang uh, halos kalahati lang po na ibalik natin. Nakakahiyaman po. Pero hindi man pala, hindi pala kalahati. At uh, talagang talo po. So nakakahiyaman sa taong tumulong sa atin eh, malaking pasasalamat ko at uh, pag, at uh, talagang tinulungan niya po tayo sa abot ng kanya makakaya. So nagtagumpay po yung ating pangarap, kaso hindi po tayo nagtagumpay, nagtagumpay sa ating pinangarap na kumita. Nagka-fish pan tayo pero hindi po tayo kumita. At uh, hindi na tayo naglagay kasi kamukha niya umapaw po ito. Pag apaw po nito, hindi po tayo nakalabas po yung mga isda doon hanggang doon. Kaya talong-talo po tayo. Dami pong nakawala, dami nakatakas na isda. So gayon man po at uh, hindi pa rin po tayo uh, kahit papaano po ay naranasan natin yung ganitong klase ng pag-aalaga. So balak ko naman po sana sa susunod eh, pero sa, ito gagamitin ko po itong mga, yung pasasalamat ko po sa taong tumulong sa akin ay gagamitin ko po itong makina na to. Tsaka magagamit niya sa iba kong gagawin na business. So at saka itong makina magagamit po natin yan sa pagpapatubig. So dito aalis na po tayo kasi maliit po ang taniman natin. Luging-lugi tayo kung hindi na tayo maglalagay ng isda. Wala tayong ganong tataniman. Konti po yung isda, yung, yung taniman po dito. Pero yung isda naman po, malulugi din po ulit tayo kasi kamukha niyan po na apawan. Tapos uh, Ano? Tawag dito. Pag tag-init po, napakahirap ng tubig. Talagang napakalaki na po ng kinain ng ating makina sa pagpapatubig. Natutuyuan kasi yung mga tinayo natin na poso, ah, malit po yung ginawa natin na pang makina kaya naagad po. <laughs> Kaya hindi po natin napapatubigan ng maganda. So bukas dyan naman po ang ating patutuyuin. Yan. So iuwi na po natin ating isda ron sa bahay muna. Tapos bukas balik ulit tayo dito. Ito naman natin patutuyuan. So ayan, at uh, dalhin natin ang isda dun sa motor. So ayan, nagpapasalamat po tayo sa uh, lahat ng viewers at subscriber po na wala po sa sumusuporta, lalo-lalo sa taong tumulong sa akin. Hindi ko man po masabi inyong pangalan. Lubos po ang aking pasasalamat. At uh, sa inyo pong pamilya. Thank you, thank you po sa inyong pagsuporta sa akin. So sana hindi po kayo madala po sa akin at uh, at uh, ginawa ko rin po ang makakaya ko, pero hindi po talaga tayo umasenso dito. So ganun talaga, negosyo sa palaran po talaga. Pero yan po, at uh, malaking pasasalamat natin. So ayan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. See you next vlog uli mga kadiskarte. Bye bye po. Diskarte natin isda. Yan, nasa twenty, nasa fifteen to twenty kilos naman. Ano pa?
Hindi.
Hindi. Mga sampu.
Sampu lang yun.
sampu hanggang quinse ano. Eh, pwede na rin kasi wala. Oh, yan. Uh, uwi na uli natin itong battery para ma-charge natin bukas naman. So yan lamang po.